Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Matatapos natin yan.
Hanggang tanghali lang, tapos yun.
Oo. Lalo na kung maaga pa silang.
May project na naman dito si Kuya Bong at saka si Apong Boy.
Oo. Lalo na kung maaga silang umalis.
Ano yung ano?
Matatapos.
Ano yung project mo diyan, boss?
Dudugtungan nito nung pinagtitinuran natin ng gulay para maluwang.
Ah, ire-ready na na eh.
Oo, para pagkuan.
Pumapaypay na eh, oh.
Oo, gumaganda, ang ganda na.
<laughs>
<laughs> Yan o, nakakatipong na yung dahon. Pag lumadlad pa yan, lalong malaki na.
Wala pang patabayan.
Wala pa. Yon.
Yan.
Mamuto pang kapit ko.
Good morning, good morning mga katongs TV. Ayan. Isang araw pong maganda, ay magandang buhay. Kami dalawa uli ni Ped dito, tapos may dalawa tayong kinuha. Ped, tambakan mo ha, sa puno. Tambakan mo sa puno, ano eh. Huwag mo lang sinasama yung mga patay brad na eh.
Ay, yung dahon pa rito.
Ah, basta yung buo lang ano eh. Taga saan nga, dyan lang din.
Na?
Diyan lang ka rin.
Oo.
Doon ka! Tatanim ako. Gago ka. Bugok. Alam din ko itong gago ka. Doon ka! Eh, yung kambing, yung kambing.
Wag.
Yung mga katongs, at ayan, pasensya na kayo na hindi ako gano'ng nag-vlog ngayon. Yan, pasensya na rin kayo <laughs> sa mga kamag-anak ni ma'am andito kanina. So nahiya naman akong <laughs> mag-vlog kanina sa kanila. At ayun nga, busy tayo dito sa pagtatanim ano, dahil gusto ko nga may-ari na talaga to para at least Eh hindi na natin iniintindi. So sa ibang buwan naman tayo. Bukas patatabaan muna namin yung kamatis. So yun nga po mga katong, nayari na ito. Nayari ng taniman itong area na yan, ng talong. Pagka hindi umulan mamayang gabi, habang nagpapataba kami doon, siguro magbabasa kami dito sa Makalawa. Ayan o, tanim na nga po yan. Tanim ng lahat hanggang doon sa dulo. Dito kanina nagsindi kami ng tubig. Yan. Dahil tuyong-tuyo yung gawing kwan, ibalo pa ron. So hindi pwedeng itanim ng tuyo. Madadali yung ano natin. Madadali. Pasensya na mga katongs, ano, medyo kung tayo nalilate yung upload natin. So tulad yan, pagdating ng hapon ay nakapagpahinga, so diretso ko na tulog. Hapo tayo sa hapo. Hapo, hapo. Sukal na yung ating talungan. So ito yung sinasabi ko, no, at least naitanim ko na to. Matututukan na ulit natin to. Mag grass cutter, magpataba, magtayo ng balag. So at least hindi ko na inintindi yung kwan. Hintayin na lang uli natin lumago yung kabilang na talungan. So yung talungan natin dito, malilinis na natin yan. Pati yung sili. Yung sili, unahin kong lagyan ng balag. Tapos yan, nag-grass cutter na rin pala si Ped kanina. Habang namamahinga sa tanghali. Sinubukan niya yung grass cutter. Yan.
Pagka nalinis to mga katongs, bibiyak ko to para maano ng kanal. Pati yung ano, yung talong, lalaki no. So hindi ko naman ginagalaw pa yan. Pagka nilagyan natin ng balag, doon natin ano yan, tatabunan. So after namin magpataba doon sa ano, sa kamatis, ito na, tututukan na namin to. Yung sili natin. Yung sili natin panigang mga katongs, ayan oh. So okay naman yan, at least nairaos na natin. Bukas diretso nga kami pataba ng siling Taiwan at saka kamatis. Pagka yari, grass cutter si Ped dito, pataba kami pati sa talong. Ayan. Ayan. Pinaduktungan na ni boss yan para at least maluwang daw yung kwan natin dito. Kung sakali tinuran. Then ito yung sa may gawi dito. Ayan, pinakuan na rin ni boss yan. Pinabuo na yung sa may bubong ng CR hanggang dito sa gilid ng kubo para ito daw maging istakan natin ng gamit o maging bodega para hindi nandun sa kwarto kasi nandun pa sa kwarto yung ibang gamit. At ito mga katongs, yung pan dito sa may electric motor, pinakuha na rin ni boss yan. Yan, pinasimentuhan, pinalagyan ng patungan, tapos ito flooringan hanggang lalagyan ng bubong, lalagyan ng lababo. So ayan, yan, dalawa lang uli kami ni Ped dito ngayon. So bukas may pinababalik ko yung dalawang arawan dito para makatulong namin dito sa pagpapataba sa sili at saka sa kamatis.